Wait lang.
Ay.
Ako'y may hawak na bote sa kanan at baso sa kaliwa.
Lakas mo sino ang puta.
Ako'y pinagpala, natagpuan ko na ang hinahanap ko
Uy, diretso na lang.
Magbabasketball kayo dyan?
Oo.
Meron na kayong mga basketball shoes? Ay, pilayan ka, bigyan mo na kita ng 100 muna.
<laughs>
Ito ang sasabihin ko sa inyo. Inform ko na kayo para sa kanya. Siya naman kasi, galing siya, Vietnamese kasi siya.
Vietnamese. Kaya pala ganyan ng ganyan.
Vietnamese kasi siya.
Par, tara par, basketball tayo par.
Tara. Sakto, next na tayo, pre. Oh.
Tara na. Magamon tayo doon, tara. Amon tayo doon.
Bola, bola, may bola. Ayun, bola pala. Ano pa, Doy?
Ay, kunin mo yung bola.
Wait lang.
Ay.
Ako'y may hawak na bote sa kanan at baso sa kaliwa.
Lakas mo sino ang puta. Tara par. Tara. Yan yan par. Sino kaya yung tao? Ayan naman, oh, pinapagilid pa oh. Lawak-lawak ang daan eh.
Ako'y pinagpala, natagpuan ko na ang hinahanap ko.
Uy, diretso na lang. Tara siya doon nakaupo par. Dalawa yan sila parehas. Tara par. Ay, na pusta nyo, pusta nyo.
Kasi mo na, Gong.
Tang ina, wala kayong pamusta par.
Uy, wait lang, wait lang.
Lalaro ako dyan. Uy, go, go, go. Ay, musta.
Uy, ba't mo kinuha, kuya?
Uy, bakit kinuha?
Magkakilala ba kayo?
Di. Sige na, lakad lang muna kayo.
Tara. Par, wala tayong pamusta.
Wala kaming pamusta.
Wala kaming pamusta. Ang ina nasunod. Ya.
Uy, lakas pa tumingin na ito.
Diretso na lang ya.
Wala kayong pamusta?
Wala. Yun, ito par, wala tayong pamusta.
Pakipatay mo na yung ano mo.
Uy. Ipak ng Nigma? Oh my God.
Taga saan kayo, kuya?
Magkano? Taga dyan lang po sa Eskinita. Magka-basketball po kami.
Muna yan. Bakla.
Par, tara na par, huwag niyo nang ano, entertainin yan.
Gago, sayang to, pre. Pusta to, par, pusta.
Uy.
Magbabasketball kayo dyan?
Oo.
Meron na kayong mga basketball shoes?
Ay, wala pa po. Ito po, ano nang napilayan nga po.
Ay, napilayan ka. Bigyan mo na kita ng 100 muna.
<laughs> 100 pesos! 100!
Mabigat na gamitin sa piso wifi, no?
Uy, ang nipis yung wifi yan.
Par, may wifi naman kami, di ba? Hindi namin kailangan yan.
Dali na.
Oo, 500. Yung kanina hawak mong kulay dilaw. Ano na lang, oo.
Nakadilaw?
Yung dilaw.
Basta, ito ang sasabihin ko sa inyo. Inform ko na kayo para sa kanya. Siya naman kasi, galing siya, Vietnamese kasi siya.
Vietnamese. Kaya pala ganyan ng ganyan.
Vietnamese kasi yan.
Postura niya.
O, tumaas na lang ang kamay. Taas na lang ang kamay kung sino gusto niyo maharbat. Taas ang kamay.
Ayaw namin, chubby yan eh.
Ayaw daw sa'yo na ito, tropa ko.
Para kasi mas malaki pa yung katawan niya eh.
Ay, sa'yo na ito.
Ayaw namin.
Ayoko rin sa'yo. Pangit.
Ano yung 500?
Ayun, 500. Yan ang gusto namin.
Tumaas na lang, taas na lang po ang kamay kung sino ang gusto niya maharbad.
Sino?
Kunin mo na, Moy. Gago. Kunin mo na yan.
Ito talaga.
Oh, ito ako na naman tinuturo mo. Si Don.
Si G.
Ayun, gago na. Sinitigan niyo na
B, si Gino yan, B. Putang ina. Si, ano yan, heartthrob yan ng Dasma.
Hi.
Hello,
Hello, hello ka. Mag-hello ka dun.
Tara na, laro na tayo.
Ayun na yung phone.
Kilala mo pala yan.
Ayun po.
Psst, uy, malakas magpainom yan.
Ay, kuya.
Mag-inuman na lang kayo tayo, no?
Kuya.
Uy, ba't parang ano,
Kuya, wait lang ah, lalayo lang ako onte ah.
Oh, sige, sige.
Call me maybe, call me maybe. Ikaw na daw yun dun.
Hindi, inuman na lang tayo, inuman na lang tayo.
Inuman na tayo?
Inuman na lang tayo.
Wait lang, ito lang ang masasabi ko. Sino mabilis malasing?
Wala.
Sino mabilis malasing?
Ito, si Tope.
Ito.
Ito, si Tope. Oh, mabilis malasing ayun, oh, ito. Ayun, oh. Dali na.
Parang kumpayat kasi nito.
<clears throat> Sino yung durobo sa inyo? Yung durobo.
Ito.
Ito.
Yan.
Yan.
<laughs> Sinasabi. Ay, wait lang.
Bayaran mo na ng 100.
May tato. Oo. Siya yung naka-face mask nung nakaraan.
Ay, nakasalubong ko yun. Kayo ba yung nakamotor?
Hindi, yung booking natin to nakaraan, di ba? Ikaw ba yung booking namin, kuya?
Ay, di ako yun, di ako yun.
Pre, hindi ako yung pre. Sekreto ng kaibigan nyo, booking namin siya.
Par, nagugutom kayo, par. Ayun, par, yung pagkain, par, oh.
Yun, sapol. Tayo. Kaya lang wala tayong pera eh.
Yun.
Ay,
Salapit ka nga dito, be.
Ayun.
Tayong pera,
Nice.
Hindi pa kayo nakain, be?
Hindi pa.
Ito na ang chance.
Ayun, oh.
Ilan ba kayo?
Yun. Yun, par!
No, swerte!
Hindi, 9, 9.
9, be. Di ba bibigyan namin kayo ng saging tsaka ng 100 pesos muna.
Sige, uwi mo na tong isa namin kaibigan.
Sino pwede
Sino ba pwede dyan?
Ito. Gusto mo matanda?
Ako.
Ayan.
Old school yan.
Matagal yan.
Matagal Anli to, anli.
Matagal yan.
Matagal nga. Matagal din ano, matagal din.
Oh. Kunin mo.
Gusto ko talaga chinito nga, chinito nga.
Doon, ikaw doon, ikaw talaga doon.
Ako lagi.
Ikaw na doon.
Tula mo na, kumuha na ako.
Hindi naman napatol sa maliit yun eh.
Bagay nga sa'yo to, oh.
Ayoko, di ba gusto mo singkit?
Singgit nga gusto ko.
Inuman na tayo. Akin na to. Magpapainom nga ako. Akala ko magpapainom ko. Oh.
Ganda mag-abot sa'yo, uy.
Lapit mo yung camera.
Buksan mo doon.
Oh, ito yung 600 ah. Ha? Mamaya pumunta ka sa bahay. Ah, putang ina.
Uy!